Anong ganap sa mundo ng showbiz? Parehong loveless ngayon ang mag-best friends at dalawa sa original members ng dating teen group na Smokey Mountain noong late eighties to early nineties na sina Geneva Cruz at Jeffrey Hidalgo. Kaya hindi maiwasang malink ang dalawa sa isa't isa. Naging bukas na aklat ang personal na buhay ng singer-actress na si Geneva magmula sa kanyang pagpapakasal sa kanyang naging unang asawa, ang musician at dating miyembro ng Introvoys na si Paco Arespacochaga, kung kanino siya nagkaroon ng isang anak, ang now U S-based na si Heaven Arespacochaga, now twenty-five years old. After Paco ay muling nagpakasal si Geneva sa dating D J host at actor na si K C Montero. Hindi sila nabiyayaan ng anak, pero tatlong beses nagka-miscarriage ang singer-actress noong nagsasama pa silang dalawa bilang mag-asawa. After eight years ay muling nagkahiwalay sina Geneva at K C, na meron ng ibang pamilya ngayon tulad ng unang husband niyang si Paco. Muling na-in love si Geneva sa isang Filipino-Australian guy na si Lee Paulsen. And they were engaged to be married. Pero walang kasalang naganap sa kanilang pagitan, dahil muli silang nagkahiwalay at a time that Geneva was pregnant with their daughter, na si London, now seven years old. As fate would have it, muling nagkaroon ng ibang karelasyon si Geneva sa isang American concert producer guy, na si Nicolaus Booth noong nasa Amerika ang actress with her two children. Pero hindi rin ito naglast. When Geneva decided to return to the Philippines, isa si Jeffrey sa kanyang naging constant companion. Dahil bukod sa sila'y magkaibigan, komportable sila sa isa't isa. May pagkakataon pa ngang nagkasama silang dalawa with friends sa Boracay. Nang magkasakit ang mom ni Geneva for COVID nineteen na siyang ikinamatay nito, naroon si Jeffrey for her. Maging ang pagyao ng tiyahin ng actress ng dahil din sa COVID nineteen, ten days after ng kanyang ina, ay hindi rin nagpabaya ang singer-actor-director. Nang sumali naman si Geneva sa recently concluded Your Face Sounds Familiar new season, isa si Jeffrey sa sumuporta sa kanyang entire journey sa Y F S F. Dahil sa pagiging extra close nina Geneva at Jeffrey sa isa't isa, at maging sa kanilang respective families, ay hindi mapigil ang malink sila sa isa't isa, bagay na tinatawanan lamang ng dalawa. "We're friends," natatawang pahayag ni Geneva. "Sobra kaming komportable sa isa't isa," dugtong pa niya. Pero parehong bukas sina Geneva at Jeffrey sa posibilidad na maging sila. Ang kinatatakutan lamang ng singer-actress ay ang masira ang kanilang pagkakaibigan ni Jeffrey.
Ang hindi alam ng lahat ay naging high school crush ni Jeffrey si Geneva. At niligawan pa umano niya ito pero nabasted umano siya. Si Geneva pa ang nakapareha ni Jeffrey sa kanilang grand ball noong high school. Although nagkaroon ng ilang girlfriends si Jeffrey in the past, never ito nauwi sa kanyang pag-aasawa. Kaya hanggang ngayon ay single pa rin siya. Anong masasabi mo sa balitang ito?